Batay po sa inyong datos, gaano ba karami ngayon yung mabibigyan ng allotment na twenty-two million pesos for emergency loan sa Agusan del Sur?
Hmm.
Ah, mga taga-Agusan.
Mm.
Opo, ah, yes, humigit kumulang nine hundred po, nine hundred members and uh, old age and disability pensioners po.
Mm. Okay. So, ganun pala, ano?
Mm.
Ay, paano po ba sila makakapag-avail? Y- yun palagi.
Ayun, oo, importante, 'di ba?
Mga, mga tanong na paanong paano at sino yung mga qualified nga.
Qualified. Anong requirement, opo.
Paki-detalye nyo. Oo, oo.
Opo. Yun pong ma maaaring mag-apply, sila po yung mga active members na nagtatrabaho o nakatira sa nasabing lugar, doon po sa ah, Agusan del Sur. At ah, ang ang kanila naman pong ah, kung kung sila daw dapat po ay walang due and demandable na G S I S loan, hindi naka-live without pay, may bayad na premium sa loob ng nakaraang anim na buwan bago ang application. At ah, dapat po ay wala rin po silang nakabinbing kasong administrative o criminal. At may ah, net ah, monthly take-home pay na hindi bababa sa five thousand. Kasi po kailangan po may maiuwi pa rin po sila sa kanilang pamilya pagka nag-a-amortize na po sila ng kanilang loan.